Oh my God! Woo! Ang ganda. Hi guys, tatawid tayo dito sa ilog kasi hindi pa yari yung hanging bridge ng Igosoro, pero ayan oh. Ayan, malaki-laki din yan at mahaba at mataas syempre. Dahil hindi pa pwede, dito tayo dadaan. We're going to cross the river. Yan, malakas yung agos ng tubig. Kailangan talaga itong hanging bridge na to dito. It's because, yun nga, kahit ngayon, ordinaryong araw na medyo maulan, mataas yung tubig. How much more kapag ilang araw na tuloy-tuloy na umulan. Tingnan niyo mga bata, oh. Oh my God! Lakas! Sheesh! <laughs> Oh my God! Woo! Ah. Yeah. Ayan o, taga bandang tiyan. Yung tubig, bandang tiyan. By the way, tingnan nyo, oh. Ang ganda. Ayan yung bundok, diyan tayo dumaan. Ito yung hanging bridge. Siyempre yung background niya, bundok din. Woo! So yun lang. Konti na lang.